Hakim Usod Butoy, isang katutubong leader.
Ulit-ulit sir, ilakas mo ng konti. Jule Hakim.
Joel Hakim Usod Butoy, isang katutubong leader ng Barangay Ipilan na nasa sakupan ng BICAM.
Baikam. So, kumusta naman po? Ano na ang status o kalalagayan po ng tribo natin, ang tribo ng Katutubong Baikam sa inyo pong lugar? Kasi may mga barangay, may mga ibang tribo na ayaw ng mining. Pero kayo, mga benepisyaryo kayo po ng mining. Kumusta na po ang implementation sa inyo ng mga programa ng mining?
Una, napakaganda po ng implementasyon po natin sapagkat tayo po ang tumatanggap ng royalty, tayo po ang nagpaplano at tayo rin po nag-iimplementa sa ating komunidad. At ito pong ating royalty ay nabahagi po sa limang aspeto: education, infrastruktura, livelihood, sociocultural at ang education. So doon po nakabatay ang aming mga proyekto.
Magkano po yung inaabot ng royalty natin kada taon?
Sa kasalukuyan po ngayong taon, nasa almost 40 million na lamang po ang matatanggap po namin.
40 million sa limang barangay na yon. Baikam.
Anim na barangay po, anim na barangay.
Anim.
At ito po ay paparti ng equity. Kung sino po ang may maraming populasyon, eh medyo malaki po ang kanyang mapaparte.
Eh, pero sa inyo, sa Ipilan, mga ilan, mga gaano out of 40 million, mga gaano napunta sa inyo?
Ang mga 6 million po yan.
6 million.
6 million.
At ito ay ang mismong nagmamanage, eh, kayo, mga katutubo.
Opo, kami pong mga leader, kaming mga may kakayahan na katulad po ng infrastruktura, kapag may kakayahan po ang isang katutubo na gumawa ng isang proyekto, sa kanya po namin ipinapagawa.
Pero paano po ninyo ginugugol? Paano ninyo ginagastos? Kasi ang alam ng iba, cash na binibigay yung share ninyo from mining operation. So ito yung gusto natin ipaliwanag din sa ibang kababayan natin. O paano po ginugugol o ginagastos yun pong mga nakukuha po natin mula dun sa royalty.
Ang kapirahan po ng BICAM na ibinayad na royalty po, ito po ay nasa bangko, nasa BDO. At bawat maglalabas ng pera po ay may resolusyon ng board bago po makakuha ng pera, bago makapag-withdraw ay mayroong resolusyon. So napakahirap nga po, sabi ng bangko na dadaan pa sa maraming tao bago makapag-withdraw.
So, nabanggit nyo yung education isa sa aspeto, dun sa limang aspeto. Gaano karami po yung ating mga estudyante na nakikinabang, mga scholars?
Itong nakaraang taon po ay nasa humigit kumulang 2,000 mag-aaral ang nabenepisyo po ng royalty
2,000 mag-aaral. So, doon sa kabuhayan, kumusta naman?
sa anim na barangay. Kabuhayan po, tuloy-tuloy po yung pamimigay po namin ng bangka, taon-taon po yan. Nakapagpaabot po kami sa community na sa karatig dagat ng bangka. Dito naman po sa ano ay meron po kami ngayon tinatayo na itong water system po. So malapit na rin pong matapos at marami po kayong proyekto na kung dokumentado naman po lahat.
So maliban doon, ano pang mga programa ang ini-implement natin sa ngayon?
Ang isa sa malaking proyekto ng BICAM po na ang BICAM po ay mayroong communal livelihood. Kami po ay nakabili ng isang commercial building na nagkakahalaga po ng 15 million. At meron na rin po kaming truck.
May sarili na kayong opisina ngayon, may truck na rin.
May sarili na pong truck. Opo, at meron na rin po kaming, ang BICAM po ay meron na pong apat na sasakyan po na pick-up.
Pick up para sa mga barangay naman.
Opo, sa IPDO, sa nagpapatakbo at sa mga barangay po. At itong taon na mas madadagdagan pa po.
Oh, ayun pong sa, bukod yung SDMP sa inyo, bukod yung CRMDP.
Ang SDMP po ay ang barangay po ang nagmamanage. So, dahil may royalty na po tayo, hindi na po kami masyadong nangingialam doon.
So independent na kayo ron.
Nasa kanila na po yun.
CRMDP na sa inyo.
Opo, yung royalty lamang po yung sa amin.
Oo. So at least ay ano, ito yung malaman ng mga kababayan natin, yung kababayan natin katutubo sa Palawan, ay milyonaryo na ho, yung mga asosasyon.
Ayun din po yung isa sa itinaga ng aming kaisipan. Nasabi daw po nila, marami pong nagsasabi, na wala pong katutubong umasenso na mayroong isang minahan. Subalit gusto po naming patunayan yan na may mga katutubo na magkakaroon kahit na matapos na po ang pagmimina. Ito pong mga proyekto na nabili na po namin tulad ng commercial building, kung mapapansin po ninyo sa harap ng bagong munisipyo, ito po ay hindi na mababawi at wala pong kalugian ito. Habang tumatagal ay tumataas ang presyo. At nagpa-practice na rin po kami nagnegosyo. Meron na rin pong nag-arkila po kami ng lodging house na kung saan ay tumatakbo na rin po sa ngayon.
At so kayo na nagmamanage.
Opo, may mga nakapag-aral po kami na kinuha, mga naging manager. So yun po yung nagpapatakbo.
Baka po meron kayong mensahe sa ating mga kababayan, lalong-lalo na yung iba pang mga katutubo, mga kababayan natin na ayaw ng mining.
Sa mga kapwa ko katutubo, lalong-lalo na sa nasasakupan ng BICAM, ang pamunuan ng BICAM po ay patuloy ang pag-aanyaya po sa mga tumututol po sa proyektong ito. Ito na po yung pagkakataon na mapakinabangan po natin yung royalty na ito naman po ay para sa ating lahat. Sa lahat ng katutubo po ng BICAM, tuloy-tuloy po yung aming pag-aanyaya sa inyo na sana tanggapin po yung royalty na para sa atin naman po.
Baka meron kayong gustong pasalamatan o paabot pa ng mensahe.
Nagpapasalamat po kami sa pamunuan ng Ipilan Nickel Corporation na kung wala po sila, yung mga pangarap po namin ay mananatiling pangarap lamang po. Subalit, ngayon po ay unti-unti namin kung natutupad yung mga pangarap po namin. Yung tatayo sa sarili po namin paa ay natutupad na po. Kami ang nag-implementa, kami ang nagpo-programa, kami ang nagpaplano. Talagang maraming maraming salamat po sa Ipilan Nickel Corporation sa pangunguna po ni Sir Alex Arabis, ang Resident Mine Manager ng Ipilan Nickel Corporation.
Thank you po.